Noong March 15, 2016, isang Chinese fishing vessel ang ilegal na pumasok sa karagatang nasasakupan ng bansang Argentina upang mangisda sa bahagi ng Puerto Madryn, isang lugar sa bahagi ng South America na sobrang yaman sa mga lamang dagat, partikular na sa pusit. Akala ng mga mangingisdang Tsino ay magtatagumpay silang magsagawa ng ilegal na pangingisda rito, pero nagkamali sila ng binangga dahil agarang pumalag ang matatapang na mga miyembro ng Argentina Coast Guard at nagpaputok sa barko ng China hanggang sa tuluyan na itong pinalubog. Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Matagal nang naganap ang insidenteng ito. Ilang taon na rin ito mga kabayan, pero gusto ko lang itong i-share sa inyo kung paanong ipinagtanggol ng bansang Argentina ang kanilang teritoryo laban sa China. Isang bagay na sa tingin ko ay dapat i-consider na gawin na rin ng Pilipinas, lalo na nga sa lumalalang tensyon sa West Philippine Sea. Kailangan kasing magkaroon ng kahit papano'y kaunting pangil ang ating bansa. Kitang-kita nyo naman, padami na ng padami ang mga barko ng China sa Escoda Shoal. Yung sa atin, nag-iisa na nga, butas pa ang BRP Teresa Magbanua. May Navy vessel na ang China sa Escoda. Pag binatak yung Magbanua, goodbye tayo sa Escoda. Anyway, pag-usapan muna natin itong naganap sa Argentina. Sigurado ako, sasaludo kayo sa bansa na ito. Ang balita hinggil sa matinding harapan sa pagitan ng barko ng China at ng puwersa ng Coast Guard ng Argentina ay mabilis ngang nakarating sa buong mundo. Makikita sa video footage na ito ang aktwal na naging insidente kung saan ang mga Argentine ay nagsagawa ng matinding hakbang para pigilan ang illegal na pangingisda ng isang Chinese fishing vessel sa loob mismo ng exclusive economic zone ng kanilang bansa. Sinabi ng Argentine Naval Prefecture na nadiskubre nila ang illegal na pagpasok at pangingisda ng Luyan Yuan Yu 010 malapit sa baybayin ng Puerto Madryn, isang fishing site sa bahagi ng South America na likas na mayaman sa lamang dagat. Sinubukang kontakin ng ACG ang nasabing Chinese fishing vessel sa kanilang mga radyo sa salitang Espanyol at Ingles. Nagsagawa rin sila ng mga visual at audio signal sa barko ng China.
Imbis na tumugon, pinatay pa ng Chinese fishing vessel ang kanilang mga ilaw at sinubukang tumakas sa puwersa ng Argentina at plano ng mga ito na magtungo kaagad sa international waters. Tila minaliit ng barko ng China ang kakayahan ng Argentine Coast Guard at inakalang kayang-kaya nila itong matakasan. Dahil sa tangkang pagtakas ng mga Intsik, agad na nagpaputok ng warning shots ang Argentine Coast Guard sa kasagsagan ng habulan ng mga barko sa dagat. Gayunpaman, sinubukan pa ng Chinese vessel na banggain ang isa sa mga barko ng Coast Guard na humahabol sa kanila. Dito na nagsimulang paulanan ng bala ng barkong Prefecto Derbez ng ACG ang fishing trawler na nanghimasok sa katubigan ng Argentina. Ayon sa balitang iniulat pa ng Al Jazeera at maging ng CNN sa kanilang official website, nagawang palubugin ng Prefecto Derbez ng Argentina Coast Guard ang Chinese fishing vessel sa kasagsagan ng habulan bago pa man ito makalabas ng EEZ ng kanilang bansa. Isiniwalat ng mga opisyal ng Argentine Coast Guard na hindi sila pinakinggan ng Chinese fishing vessel sa kabila ng diplomatikong pamamaraan para kontakin ito. Bagkus ay tinangka pa nga nitong tumakas at sinubukan ding banggain ang isa nga sa kanilang mga barko. Kaya naman minabuti nilang barilin na lamang ito hanggang sa nagtamo na ng maraming butas ang barko ng China at naging dahilan para lumubog ito ng tuluyan. Agad namang nagsagawa ng rescue operation ang Coast Guard ng Argentina at apat sa mga mangingisda kabilang na nga ang kapitan ang kanilang nailigtas at agad na ikinulong sa kanilang bansa, habang ang 28 mangingisda naman na kasama ng mga ito sa lumubog na barko ay agad na nai-rescue ng isa pang Chinese vessel malapit sa pinangyarihan ng insidente. Dahil sa pangyayaring ito, agad na umalma ang gobyerno ng China. Labis di umanong nakakabahala ang ginawang pagpapalubog ng Argentina sa Chinese fishing vessel at agad silang nagpadala ng mga representative para himukin ang Buenos Aires na magsagawa ng masusing investigasyon hinggil sa naganap na insidente. Ang China ang isa sa may pinakamalaking market pagdating sa mga seafood, kaya naman hindi nakatakataka na marami sa mga huli nito ay illegal na kinukuha sa teritoryo ng iba't ibang mga bansa. Base sa report, hindi bababa sa 2,000 fishing vessel ang pumapalaot sa EEZ ng ibang mga bansa para illegal na mangisda rito. Ayon sa Argentina, taong 2012 pa nang may mahuli silang dalawang Chinese vessel na matagal nang illegal na nangingisda sa kanilang territorial waters.
Ayon sa article ng seafoodsource.com, napag-alaman na ang pinalubog na barko ng China na Luyan Yuan U010 ay isang state-owned na barko. Ibig sabihin, pagmamayari ito ng Chinese government at marami na nga itong record ng illegal na pangingisda sa iba't ibang mga bansa. Matagal nang illegal na nanguhuli ng short fin squid ang mga Intsik na ito sa EEZ na pasok sa Argentina dahil ang species na ito ng pusit ay nagge-generate ng 572 million hanggang 2.4 billion US dollars kada taon. Sa kasalukuyan, maraming beses nang hinaharas nga ng barko ng China ang mga barko ng Pilipinas sa disputed territory ng West Philippine Sea. Ni minsan, hindi man lamang lumaban ang Philippine Coast Guard kahit na sira na ang ating mga barko at nauwi pa nga sa pagkaputol ng daliri ng isa sa ating mga sundalo dahil nga sa marahas na aksyon na ginagawa ng China sa ating teritoryo. Kung tutuusin, may karapatan ng Pilipinas na magsagawa rin ng mas mapangahas na mga hakbang para itaboy ang mga barko ng China na nakatambay sa loob mismo ng ating exclusive economic zone, partikular na sa Escoda at Ayungin Shoal kung saan mas tumitindi nga ang mga tensyon. Hindi naman nalalayo ang military ranking ng Argentina sa ating bansa. Sa taong 2024, sinabi ng website na Global Firepower na nasa ranking 28 ang bansa na ito, habang ang Pilipinas naman ay nasa rank 34. Base sa naging insidente sa pagpapalubog ng Argentina Coast Guard sa barko ng China, nagkaroon ba ng digmaan? Wala naman, di ba? Ibig sabihin, ayaw rin ng China na magkaroon ng gera. Ang mga bansa gaya ng Malaysia at Indonesia na kapitbahay ng Pilipinas sa Southeast Asia, matagal nang pumapalag sa China. Wala namang imik si Xi Jinping, di ba? Pero pagdating sa Pilipinas, kinakaya-kayanan lamang tayo at inaapak-apakan sa sarili nating teritoryo na kung tutuusin, may karapatan tayong gumamit ng puwersa dahil base sa United Nations Convention on the Law of the Seas kung saan signatory ang China. Pasok sa 200 nautical miles ng Pilipinas ang bahagi ng West Philippine Sea na inaangkin ng Chinese government. Ilang beses na tayong gumamit ng diplomatikong pamamaraan. Nanalo na nga tayo noong 2016 arbitration, pero anong sabi ng China? Hindi nila ito kikilalanin. Sa naganap nga na pagpapalubog ng Argentina Coast Guard sa Chinese fishing vessel, ipinakita nila ang kanilang kakayahang ipagtanggol ang kanilang nasasakupan. Isang bagay na pwede ring gayahin ng Pilipinas para hindi naman tayo nagmumukhang kaawa-awa.
Ano sa tingin nyo, mga kabayan? Dapat bang pumalag na ang Pilipinas o dapat ay tuloy-tuloy lang tayo magpabugbog at ipaubos na natin ang kakaunti na nga nating mga barko? May mapapala pa kaya tayo sa mga ginagawang diplomatic protest? Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.